guys to this video guys dit na na ako diri guys sa loob ng school ng Ateneo di pero ang panahon guys ang clouds guys kay nindot ka ayo guys tan hour ninyo guys oh nindot ka ayo guys pero ang akong sakyanan nga akong kuan ni para kung ju diha guys para maka video ko nice guys no judo kaya guys puno na siya guys nga na ay na ay mga buwak na dinagmay diri na to sundan guys dili na magsugod oh no? ilibot mo na ko na arami din kapit. gawas layo na mi sa eskwilahan. Pero sulod pa ni sa Ateneo de Cebu guys. Nindot ka ay mga puno guys. Daghan silang puno pero ang nakanindot maong hinaog ko. Hingnaog ko ni Parko kadali diha. Kay giganahan di ko nagtanaw sa clouds. O oh, nindot ka ay clouds. Diba? O oh, naara guys. Wala nindot pag guys. Pero mas nindot siguro guys o so, kanang sa so, malimurag din man siguro ko against, against the life guys no. Pero sa sa nga to dapit guys mo na siya egelness kundo na ilang guys. Karamiha, kadaghanan diha guys ang nag Puyo diha kay kanang naay. Doon ras is kuyla ka na siguro mga lagyo o balay ang din na lang sila nag abang mga karami kadaghanan diha guys Ar may mga koreana mm, kaya doon lang sila sa so anak ano na lang sila nag abang na dito guys wanay di na makulimlim na ilang paan dito guys ang clouds na makulimlim na hindi ba kaayo guys kaya ito ano sa sulod sa ba sa sa campus sa Ateneo. Daghan kay mga puno. Greeny kaayo. Ang ilang mga kuan guys. Ah. Oh. Na, uh, nindot kayo guys sa kuan. Kana dia na pero parking nga nang na nang na. kayo guys. Oh. So gihimo nila guys pero wait rain. Hmm. guys. Nagbata guys hingga was Oh guys, nice ang kung Okay guys, atuna na ang sunset guys. Hala guys, to uh, guys. Indot ka ayo guys ang sila ang pag na ang adlaw guys oh. Wow. Nice. Okay, guys, thank you for watching. Keep safe, everyone, and God bless. Bye bye.